For today's video mga Lods, pag-uusapan po natin kung saan nga ba mas gustong makipag-ana-ana ng babae, sa isang lalaking binata pa o sa isang lalaking may asawa na. Pero bago yan, kung hindi pa nga po kita subscribers, mag-subscribe ka po muna. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ingat po. So alam niyo Lods, karamihan po sa babae, nagre-rate din po kami sa isang lalaki, no? Kapag po kami ay naka-experience na makipag-ana-ana sa isang lalaking may asawa na o sa lalaking binata pa. So sa tanong Lods na saan nga ba namin mas gusto? Syempre sa binata. Bakit, no? Kasi po ang binata, kakunti pa lang karanasan, no? Kaming mga babae Lods, mas gusto po namin sa isang lalaki na wala pa masyadong karanasan. So, mas gusto pa namin yung at least wala pa talaga. Pero syempre, bibihira naman po tayo makahanap ng gano'n. Para rin po sa babae, bibihira ka naman po makahanap ng virgin, di ba? So, gano'n din po sa lalaki, bihira rin po yun. Suntok po sa buwan yan eh. So, at least konti pa lang yung karanasan, nakatikim na, no? At least hindi naman po yung talagang bilasana, hindi po yung losyang na kumbaga sa babae, no? So, mas gusto po talaga namin yung binata pa para po, syempre, kapag konti pa lang yung naka-aana-ana, at least ang tingin pa namin diyan, malinis pa. Matalap pa kasi nga, konti pa lang yung nakakaano, ana-ana, di ba? Mas na-excite po kami kapag konti pa lang at alam po namin na wala pa masyadong alam. So kasi nga, kami ang magtuturo nun, yung bago niyang kaalaman, di ba? Lupit, di ba? Mas nagiging proud kami sa sarili namin kapag po yung nakaana-ana namin ay konti pa lang ng karanasan. Kasi nga, yun nga, at least natuto kayo sa amin, di ba? So, yung nga lang, Lods, kapag po nga po wala pong karanasan, medyo ang babae magdadala, lalo-lalo na kung ang babae na ito ay dati na may asawa, nakatikim na, no? So, sa lalaki naman, Lods, na may asawa, ang ganda naman dito, batikan to eh, no? Kapag po ito ay ng buratsa, solid. So, kaya po ang babae talaga dito, hindi na kailangan magturuan, hindi na kailangan magtinginan, no? Kaya magpakiramdaman, no? Ang lalaki may asawa na alam na diretsyo na kagad yan. Alam niya kung saan siya magsisimula at saan siya magtatapos. So, yun po yung kagandahan nun. Kaya lang po, deep inside, meron po kaming agam-agam na, syempre, hindi na kami masyadong happy kasi nga, itong lalaki may asawa na ito, ginagawa niya rin sa asawa niya. So, ikaw, pangalawa ka na lang. So, kaya po nawawala yung excitement, no? So, importante po yung excitement pagdating po sa ana-ana eh. So, nakikita po namin yun sa isang lalaking binata pa na hindi namin makita sa isang lalaking may asawa na. Pero kung sa paligayahan lang, mas maganda yung may asawa. Syempre, di ba? Pero mas gusto po namin yung excitement, no? Doon po kasi talaga yung hinahanap namin sa isang lalaki, yung nai-excite kami. So, yung may pag-ana-ana pa lang kami and then naisip namin na konti pa lang ang kaanuhan nito. So, mas maganda to. Kumbaga sa isda, fresh pa. So, ganoon din kayo mga lalaki, di ba? Mas gusto niyo sa isang babae yung fresh pa. Di ba? So, kasi pag bilasa na, medyo mura na yung isda na yun eh. Medyo mura na yung price. Di ba? Ganun lang po yun. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!